Yan o. Wow. Stig. Ito na yun. Meron akong pa- bagong paboritong damit. <laughs> Paborito, di, di nalalaban. Ayan o. Nakikita niyo po ito guys, pag suot ko na. Ay, syempre. Pangit naman.
Pag yan talaga di ko nakita ng suot-suot.
Ah. <laughs> Ha?
Pag di ko nakita ang suot mo, pupurunitin ko yan.
Kahit ngayon pa. Wait lang ha.
Grabe, ang ganda. Bagay sa'yo.
Baka blurry yan.
Hindi. Ganda.
Sakto lang.
Mm-mm.
Okay lang.
Mm-mm. Laki. Yan, ganda. Ah, talaga naman may paano, may pa dilat-dilat pang nalalaman. Talaga naman.
Thank you, Ga. Love you so much. Okay na?
Ah.
Grabe pa. Bakit mo na ano?
Ha?
Bakit nahulaan mo na ganito yung mga ano?
Siyempre, gusto ko kasi estetika.
Mga sukat?
Gusto ko kasi hindi ka na nasabihan na baduy ka.
Isa?
Oo.
Isa halata ng ano? No?
Mm, wala kang tummy dyan. Medium yan, medium.
Hmm.
Pati ang pambaba, medium. Okay lang?
Sakto mo lang.
Grabe, ang galing ko naman.
Sige lang.
Sabi ko, bibilhan kita ng brief.
Uy.
<laughs>